Yan guys, nagbabalik ulit tayo. So eto tayo, meron tayong bagong item na ipinapakita sa inyo. So eto yung ating Flyman USA na FLY211 electric grinder. So ito ay yung mga normally ginagamit, yung pag mga maliliit na nagagrinding ka ng mga maliliit na bagay. Let's say halimbawa nagpo-port and polish ka ng makina ng motor or nagmi-miniature ka. So marami kang pwedeng paggamitan nito. So yung grinder mo na malaki, hindi mo siya pwedeng gamitin. So ito yung solusyon doon. So ayan guys, nakikita nyo, ito ay FLY211. So 211 pieces na accessory siya na electric die grinder na 125 watts. Meron siyang 10 mm na chuck. Tapos 24,000 to 35,000 RPM ang speed niya. So ito ay 220 to 240 volts, no? Tapos 50 to 60 hertz na rin siya. So ayan, buksan na natin. Ayan. Ang packaging niya, ito normally nakabox siya. Nakikita nyo, karton yung box niya. Tapos pagbukas niya sa loob, meron tayong protective layer. So ito yung protective layer natin. Meron tayong bubble wrap. Okay. Tapos, ayan. Yung previous version kasi nito, medyo fragile yung ganito. So binago na ni Flyman niya, ginawa niyang hard plastic na to. Yung previous kasi nababasag. So ito ay hard plastic, hindi na siya basta-basta nababasag. Pero visible pa rin yung nasa loob. So ayan, nakikita nyo. Pwede nyo siyang bitbitin. So Flyman again, kulay blue. Yan, nakikita nyo. So ayan, pag bubuksan nyo siya, dito lang sa ibabaw, may dalawang lock siya. Ayan. So ito, makikita nyo yung ating accessories. Kompleto na siya. Mapunta sa sanding, pang sand, grinding, okay? Tapos ito, may mga accessories siya. Nandito yung mga cutting wheels na maliliit. Tapos meron ka rin, halimbawa, itong drill bits na maliit. Ito yung mga collets niya, yung mga chucks niya na pwede nyong pagpilian para sa iba-ibang mga size. Tapos ito yung mismong motor natin, no? After ng motor natin, meron tayong isang extension. Ito yung motor. Ito naman yung extension pag gusto nyo mahaba, no? So, ang extension na to is around 1.5 meters. So dito tayo mag-focus sa motor. Itong motor niya is, pag makikita nyo, napaka-premium ng looks. Yan, ito yung brand niya, yung Flyman USA. Nakalagay din yung specification dito. Tapos nakikita nyo yung goma nito. Yan, itong black surfaces na to, makikita nyo goma yan. So napakalambot niya hawakan, napaka-stiff niya. Kumbaga hindi siya madulas. Kumbaga makapit siya. Ito yung on and off niya. No, tapos dito naman, nandito yung adjustment niya ng speed. So meron mula 1. Ayan, ito yung 1. Ang maximum niya ay hanggang 6. Ayan. So napakaganda ng quality guys. Heavy duty na rin ito. Ngayon kung meron kayong mga hinahanap pa na ibang tools, pwede nyo i-search nyo lang tong shop namin, Siren Power Tools. Pwede nyo tignan kami sa Google Maps or bisitahin nyo lang tong TikTok shop namin. Thank you po.